We're going to Disneyland, guys. Ito na po yung train. Halika kayo dito. So, ayan guys, ang train ng papuntang Disneyland. Ang ganda. Ayan siya, oh! Te, ay yung ulo mo, te. Ni Mickey Mouse. Ah! Oh my God! Ang cute! Compress. Ako. Ikaw magpindot. Nahirapan din. Matanggal na namin. Ay, may beauty plus yung cellphone ko. Ayan guys, ang ganda po ng train. Sa train pa lang guys ng papuntang Disneyland. Pamatay hininga na. Ayan si Mickey Mouse! Ay, hindi pala si Mickey Mouse, sorry. Si Goofy pala yan. <laughs> Si Goofy, oh. Ang ganda ng train papunta. Ayan. So, ayan guys, papunta na tayo. Ayan yan si Mickey, oh. Hello, Michelle. Hello, Anna. Hello, Ate Tess. Welcome to Disneyland.
歡迎乘搭迪士尼線，歡迎乘搭迪士尼線。Welcome to the Disneyland Resort Line.
Excited na ako.
我哋即將帶你進入香港迪士尼樂園嘅奇妙世界。我們即將帶你進入香港迪士尼樂園的奇妙世界。You will soon arrive at the magical world of Hong Kong Disneyland.
So, ilang minutes tayo dito? First time rin? Ang ganda din ng handle. Ayan. Maganda din yung couch na inupuan namin. Pa-couch pa talaga. Hindi siya basta-basta. Halika nga dito, Ana. Anong feel mo? Papunta na tayo ng Disneyland. Lapit ka, hindi nakikirinig yung boses mo. Haba naman ang ano mo, tira mo naman kami.
Ang ano ng buhok ko.
Request ko yan. By request.
By request niya yung buhok ko. Parang iwan ko kung anong nangyari sa mukha ko.
Bagay sa kanya, guys. Bagay sa kanya, di ba?
Ba, nasabi na niya lahat? Let's go! Oo. So, ayan guys, we're going to Disneyland na. And this is it. So, now we're heading to there. Oh my God! Ay. <laughs> See that? Ha? Pwede rin naman tayo mag-stairs eh. I'm so excited. Really excited. Very, very excited. Really, really excited. So mga ka-Ate Mars, hintayin niyo kung may Mars kayo.
我都冇帶答案翻去溫乜嘢啊？我玩嘢啊！我仲有個數學 quiz 啊！
Ayan yung Choo-Choo train. Alis na siya. Bye-bye. Salamat sa paghatid sa amin dito. And we're here. Mag-ano tayo ng ano. So ayan guys. We're going out. We're going to punch our octopus first. And ta-da! Ta-da! <laughs> Oh my God! Oh, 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 oh. <laughs> So ayan guys, dahil sa mga kabaliwan natin dito, nandito po tayo sa Disneyland. Ayan guys, ayan, ayan, ayan. <coughs>
Pero alam ko itong Disneyland kasi naglo-movie kami rito eh.
Ang init! Tiis ganda tayo.
Nagsistart naman to, te?
Oo, wag mo na
Okay na.
Nakita ko? Ano, pangit? Maganda?
Okay na.
Maririnig ako dyan?
Hindi ko lang alam. Pero maririnig kita.
Hello mga ka-Ate Mars, nandito po tayo sa Disneyland. As you can see, nandito po tayo para i-share ko sa inyo kung ano yung makikita natin sa loob at labas ng Disneyland. So, samahan niyo ako.
May, at saka AJ, para oh, diba? Sa YouTube mo lang makikita yan. Ang ganda.
Alam nyo, ang init.
Inantay na ko ng grupo makarating dito. Kasi, si Nanay alam, oh. Ayan, oh. May, AJ, para kawawa kayo. <laughs> Ako si Mami ang nakakita ng Disneyland sa Hong Kong. Ayan, oh, Ryan, ayan, ang dolphin, oh, wow. Ano ba yun sa taas? Sino ba yan?
Si Mickey Mouse.
Oh, si Mickey Mouse, ayan, oh. Tapos sa baba, dolphin. Oh. Ayan, oh, para sa YouTube mo lang nakikita yan, AJ. Naka-live ako, oh. Naka-live ba ako? Makabuang lang.
Tingin.
Tingnan naman. Ano mo muna sarili mo. Ayan.
Ah, wala pala.
Ayan. Hello sa mga kaibigan ni ate, sa mga pamilya niya. Nandito po kami live sa Disneyland.
Ay, oo,
Welcome po kayo manood sa live niya. <laughs> At saka follow me po sa YouTube.
ayan, welcome.
Subscribe on my channel, Maria Olino po sa YouTube. Thank you.
Okay. Oh, friends ko yan siya. Siya nang first meet ko sa ano, unang day off ko.
Ayan.
Oh. Ayan, Ryan, oh, ipakita mo sa kay Para, kay May. Ba't hindi makita si Mickey Mouse?
Yung ano mo, ilaw mo kasi. Okay naman, naka-auto naman.
Open naman?
Wait.
Ah, ano lang ata yung araw.
Oo.
Pero naka-live ako sa kay Mickey Mouse.
Yes.
Yung kasi ang pinaka gusto. Ay, ngayon pa lang. Ngayon pa lang nakikita. Oh, ang dami ko nang sinalita. Ryan, ipakita mo kay AJ, kay May, kay Para. Oh, nakarating kami sa Disneyland. Oh, ayan, oh, ang ganda, oh.
Ano man Ayan po yung ang model natin dito sa Disneyland.
Yan. Nakasama ko sila. Oh, ayan, si Maya, ayan, si Hana, Michelle. Wow, ayan.
Si Ana.
Hi, it's so nice here. I guess I'm sorry.
Ilagay mo sa baba, te. Ay, ako din, muna mo din ako ng ganon. I-off ko muna yung aking paglalay.
Ikot muna kako, ikot. So ayan guys, ito po si Ate Mars. Ang saya-saya ko po nakapunta ng Disneyland. So ayan, ikot-ikot lang tayo. Naririnig mo ba yung ano ng fountain? Ano yan? Bagsak ng fountain dito. At ito po si Goofy, ayan. Si Goofy po ay umiinom ng tubig. Habang binubulwakan ng isda ng tubig din. So ayan. Ayan si Mickey Mouse. Oh.
Hello, Mickey Mouse.